Magandang araw muli mga ate at mga kuya. Welcome sa aking channel, ang Kuya Nanding M. Ang ibabahagi ko ngayon ay mula sa aklat ng Pahayag, verses chapter seven, verses nine to twelve. Pagkatapos nito'y nakita ko ang napakaraming taong di kayang bilangin ninuman. Sila'y mula sa bawat bansa, lahi, bayan at wika. Nakatayo sila sa harap ng trono ng Kordero, nakadamit ng puti at may hawak na mga palaspas. Sabay-sabay nilang sinasabi, ang kaligtasan ay mula sa Kordero at sa ating Diyos na nakaluklok sa trono. Tumayo ang lahat ng anghel ah, sa palibot ng trono ng matanda at ng apat na nilalang na buhay. Sila'y nagpatirapa sa harap ng trono at sumamba sa Diyos. Ang wika nila, Amen. Sa ating Diyos ang kapurihan, kadakilaan, karunungan, pasasalamat, karangalan, kapangyarihan, at kalakasan magpakailanman. Amen. Ang salita ng Diyos. Salamat ng, sa Diyos. Pinagninilayan ko ang aklat ng pahayag na ito. Medyo kung di tayo sanay ay nakakatakot. May nagtanong nga sa akin, Kuya, ano ba ang simbolo o ng kabilang buhay? Wala namang makakasagot nito. Kahit sa klase namin sa, sa Bible, uh, ang sinasabi ng tuturo sa amin ay ito ay lugar na kung saan ang Diyos, ang may katarungan, may Diyos ng kapayapaan, at may pagmamahalan. Yan ang lugar ng langit.
o kabilang buhay. Ngunit magandang pagnilayan ang aklat ng pahayag na ito. Kung titingnan natin at maghahanap tayo ng kasing kahulugan ng kabilang buhay, narito at balikan natin ang aklat ng pahayag. Ang pagsama-sama ng mga iba't ibang tao, iba't ibang galing sa iba, ibang bansa, lahi at wika. So hindi na magkakaintindihan doon. No? Pero napakarami, sabi nga dito, hindi na kayang bilangin ang dami. Pero ang isang magandang kahalagahan dito ay ang presensya ng Diyos, ang kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan. Ang Panginoon Diyos ang nasa trono nito at nagpupuri ang mga tao ng kadakilaan, kapurihan at karunungan at kapangyarihan magpakailanman. Ito ay lugar ng sinasabi nila ay Amen, mangyari nawa. Kaya napakagandang lugar ito upang tingnan natin at isang paghahanda mula sa atin na ano ang dito ba tayo mapupunta sa trono ng Diyos? O kung hindi tayo maingat at hindi tayo handa, baka saan tayo mapunta? Pero napakagandang pagnilayan ito at paghandaan na kung nais natin ng kapayapaan, nais natin makasama muli ang ating tapag-, tagapagligtas. Maganda at mahusay na bigyan natin ng daan ang kapayapaan, ang pagkakaisa at pagmamahalan dito pa lang sa lupa. So ito po muna ang aking ibabahagi at sana'y nagiging uh, tulong ang, ang pagninilay na ito para sa ating pang-araw-araw na buhay. So ito po muna si Kuya Nanding at God bless po sa ating lahat.